Magandang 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 hapon po. Nandito po tayo sa farm ngayon. Pakikita ko po sa inyo yung ano, yung ginagrass cutter ng asawa ko. Ayan, luwang ng ginagrass cutter niya. Ang daming bulaklak ng mangga, oh. Indian mango. Ayan na yung ginagrass cutter ng asawa ko. Umulan po kanina kaya hindi po natuloy ang pag-grass cutter niya. Lakas po kasi ulan. Yan, ito pa, oh, marami pa siyang aanuhin, gagrass cutterin. Yan. Paikot pa po yan. Yan. Yan po. Po siya. Yan. Kadarating lang ng asawa ko galing sa labas. Ayan siya. Bumili siya ng Bumili siya ng sabaw ng buko. Ayan. Ay, yung dalawa ko namang alaga eh. Hindi mapakali. Hmm. Naghatid po yan ng santol doon sa amo niya. Hmm. Ang daming bulaklak po ng ano, ng kalamansi. Ayan oh. Ang dami. Pero may bunga po siya. Ayan. May mga bunga. Pero may mga bulaklak na nakasunod. Ayan. Bye bye guys. Thank you for watching.